Magandang magandang araw sa inyong lahat.
At welcome sa aming podcast kung saan ay tinatalakay namin ang iba't ibang issue dito sa Pilipinas na pang-akademiko. Ayan! Ako ang inyong host, si Vincent.
At ako naman si Piolo.
At ito ang Point of Bayan.
Point of Bayan.
Ano bang layunin natin dito, partner?
Alam ko kasi meron tayong tatlong layunin eh. Una yung kabataan.
Oh, kabataan.
Pangalawa yung ano ba yun?
Yung ano sa
Edukasyon, teknolohiya muna.
teknolohiya. Bago yung edukasyon.
Edukasyon.
Tapos ang tawag natin, di ba may tawag tayo doon?
Oo. Ano nga ba yan?
Ang tawag doon ay edukasyong teknolohiya.
Edukasyong teknolohiya.
Yung napapanood ngayon, pre, yung ano, mga paggamit ng teknolohiya sa pag-aaral. Kasi di ba dati sa atin, naabutan natin, libro.
Libro, library.
Oo, sa library.
Ganon.
Never ako tumambay sa library.
<laughs> Ako rin naman eh, ako rin.
Kasi naboboard ako doon, pre.
Oo.
Pero siyempre, sa iba naman.
Mm-mm.
Kaya, wag na natin patagalin to. So, for our today's episode, ay tatalakayin namin ng issue nga, yung sa sinabi namin na sa edukasyon.
Mm-mm.
Dahil lumalaganap talaga siya eh, lalo yung mga AI tools.
Oh, AI tools.
Oo. Gusto namin malaman kung nakakatulong ba sila o hindi.
Lalo na yan. Nakakasama, ganon.
Pero di ba partner, may sinabi tayo na may guest tayo ngayon?
Oh, sino ba yun?
Oo, yung ano, sige, pakilala ko na nga.
Pakilala mo na nga. <laughs> Pakilala mo na. Sige na, sige na.
So, aking ipapakilala na po ang ating guest. So, ladies and gentlemen, please welcome Jermaine.
Ladies and gentlemen.
Yan.
Hi everyone! First time ko kalaro sa show na to and thank you po. Lakas ng energy sa akin.
Lakas ng energy niya, partner. <laughs> Pero sige, sige. So, Jermaine, pwede ka ba magpakilala sa ating mga viewers?
Hi, I'm Jermaine Piondanero. Nag-aaral ako sa Bulacan State University, BSU sa Campus.
Ay, wow.
Wow, bigat.
Bigatin. Oh, BSU, Malolos, ah.
Magkano pa masahe mo?
<laughs> Oo nga.
Oo nga, magkano pa masahe mo?
Oh, medyo curious lang, curious lang.
Ano, masa 100 plus.
Oh, grabe.
Ah, balikan na yan.
Eh di, anong ano mo?
Ah, balikan na yan.
Ah, okay.
Magkano allowance mo? Ay, baka yan natin to ha, kasi allowance na to
Ay, ay, wala.
<laughs>
eh. Ay, magkano allowance mo? Ay, ibulong mo na lang.
<laughs>
Oh, ano ah, rich kid to be.
Ay, hindi.
Oo nga eh. Feeling ko rin eh, feeling ko rin.
So, ayan nga, gusto ko lang namin tanungin dahil guest ka namin ngayon. Ano ba yung mga naiisip mo na, like, ay, siyempre, kakamustahin muna na namin kung kamusta ang buhay college, yung masaya ba, nai-enjoy mo ba to, or stress ka na?
Ah, kamusta ba?
Stress na talaga.
<laughs> Paano yun, like, na ano mo na yung ibang subject, ganun?
Naka-stress ba naman eh? Oh,
Di kasi partner, understandable naman kasi yung iba, di ba, nahihirapan, like, lalo na kung 7 yung uwian nyo.
oo.
7 p.m.?
Oo.
Oh, yeah.
Grabe.
Tapos yung gising niya pa sa ano, next day, 7.
Tapos,
7 a.m. naman.
Ganun ba yung sa inyo? Yung sa inyo?
oo. Tapos yung ano, yung biyahe, napaka ano pa, has.
Oo. Kasi di ba ang sa mga college, minsan, nakakaranas ng broken sketch.
Hassle, yeah.
Yun nga yung in-explain sa amin ng professor namin lahat, nung nakaraan, di ba?
Yeah. Mm-mm.
Sabi, Dapat di pa daw natin ito nararanasan since first year pa lang tayo. Yun yung ano eh, oo, nagpapahirap.
Pero ngayon pa lang eh. Ah,
Pero ano, na-enjoy mo naman yung mga friends, ganyan.
Na-enjoy naman.
hmm.
Eh yung ano, zero-based grading.
Oo, zero-based grading.
<laughs> Hindi
Grabe yung
Yun talaga yung
kasi ano,
pahirap yun ah.
ibabagsak.
malaki yung tulong nun. Malaki yung tulong nun. So, baka gusto mo i-shoutout yung mga kaibigan mo dyan, yung kapitbahay nyo, ikaw bahala.
Ay, shout out sa mga kapitbahay ko dyan. Napakaingay nyo tuwing gabi. <laughs>
<laughs>
<laughs> Videoke ba ng videoke?
Anong oras ba natapos yung video nila?
<laughs>
Hindi ko alam, may mga alas 12.
Uy, dapat hanggang 10 lang yun ah.
So, oo nga.
Pinapabarangay na pag nagpas 10 ah.
Sa ano, kamusta naman ang family?
<laughs>
Okay naman?
Okay na.
Masaya naman kayo? So, partner, ano ba mga gusto mo itanong sa kanya since our guest natin siya eh?
Sa akin, siguro ano, Jermaine, ano yung opinion mo sa paggamit ng teknolohiya? Kasi since yun yung ano natin, eh, di ba?
Lalo na yung mga ano ngayon, sa, di ba dati pag mag-save tayo ng mga gawa natin, kailangan pa natin isulat, tapos
Podcast eh.
Oo.
itatago pa natin, ipo-folder pa natin.
Mm.
Ngayon, may Google Docs na, may Google Drive, mga ganun.
Oo. <laughs>
Eh, ikaw, ano bang na ano sa'yo? Gusto mo?
Ah, ano to sa edukasyon ah.
Ah, sa ito.
Teknolohiya sa edukasyon. Ganun.
Mm.
Ano ba?
Malaki talaga natutulong ng edukasyon sa atin. Lalo na ngayon, puro AI tools, ganyan.
Yeah.
Lalo na yung ChatGPT,
At ChatGPT.
Ay, best friend ko yan.
Gamit na gamit.
Friend.
Tinatapos ako niya ng high school.
<laughs> Gamit na
<laughs>
<laughs> Gamit na gamit ko
gamit yan eh. Oo.
Gamit na gamit.
yan.
Legit yan, legit.
Oo.
Unang nakilala.
Ay, ikaw ba, partner?
Mm.
Ano bang mga ano mo dun? Parang napapansin mo, mga opinion mo.
Napapansin ko.
Masaya ka ba dahil may AI tools tayo ngayon? AI tools sa panahon natin.
Sa akin, ah, sige lang, sige.
Since, sorry sa panahon natin dati, di ba? Talagang libro tayo niyan.
Mm.
Or sa mga textbooks, ganyan.
Oo.
Mm.
Manila paper.
Naranasan pa kasi natin yon ganun.
Oo.
Oo. Sa akin, siguro ano, oo, sobrang laking tulong niya. Pero minsan kasi may downside din siya eh. May negative side siya. Hindi lang yung positive na natutulungan tayo o gano'n.
Yung, oo.
Kasi nagiging dependent tayo masyado minsan.
Oo.
Gano'n, 'di ba?
Parang ano kasi yun. Parang ano siya, partner. Pag gumamit ka nito, minsan kasi sinasabi ng ibang tao, parang ang tamad mo na.
Oo, lalo na yun.
Oh, kasi puro ka na ng AI, hindi ka na nag-iisip ng isusulat mo. Like, paano na lang yung ano mo, di ba? Kung yung imagination mo, paano na lang siya? Kasi, oh, wala nang originality.
Ah, parang wala ng originality, gano'n.
Meron ka na laging source.
Kasi yung idea, oo.
Kasi di ba ang nakaugalian natin dati, pag, ito yung may Google na. Google talaga tayo pag hindi makita sa libro or tinatamad ka magbasa.
Mm.
Yan, mga ano talaga yan, yung mga sakit na ng estudyante yan eh.
<chuckles>
Pero yung ano, yung napanahon natin, parang ang sarap balikan. Kasi alam mo yung hirap ng hahanapin mo bawat page.
Oo, legit. Oo.
Yung ano, ngayon kasi mga bata, isang search lang. Ayan na. Parang, ano mo yun?
Hindi na pinag-iisipan. Hindi ganun.
Hmm.
Mm.
Ang ganda ng naging innovation ng mundo natin.
May sagot na agad.
Oo, lalo na sa AI na gano'n na.
Pero, oh, parang, kaso lang, may downside siya.
Oo.
So, Ayun, gusto mo ba natin pag-usapan? Pag-usapan natin downside niya kasi maganda siyang pag-usapan.
Ah.
Ito, ako, unahan ko na kayo. Para sa akin, ang downside niya, yung sa mga bata, nalilimitahan yung critical thinking nila. Ito, hindi ko nilalahat ah.
Mm.
Napansin ko lang, sabihin natin sa mga kapatid ko, gumagamit kasi sila ng mga AI tools. Minsan, nagkakamali sila. Pag nagkakamali sila, like, "Kuya, pwede ba ako magganto, magganto?" Sige, gamitin mo yan, pero ano lang, konti lang yung kopyahin mo kasi gusto ko yung utak mo talaga mag-isip ng sagot mo doon. Pero, ang ending, kinokopya niya lahat.
Mm.
Parang, wala na yung sense ng pag-aaral. Yun yung downside sa akin, mga viewers, pag gumagamit ng AI.
Ah,
Hindi siya medyo akma para sa akin. Sa inyo ba? Opinion ko lang naman to eh.
siguro sa akin ano, dadagdagan ko rin 'yan.
Mm.
Kasi ako mismo eh, like nakakatamad siya. Alam mo 'yun?
Oo, nakakatamad na sabihin mo yung kunyari nag-lesson si teacher o si professor, eh, AI ko na lang yan mamaya.
Sobra. Kasi, ah, ah, <laughs> gano'n.
'Di ba? Kasi ang dali na lang. Pindot mo lang, eh, yung sagot.
Pero ang galing din kasi may pang-counter yung mga ano teacher diyan.
Oy, oo.
Lalo na yung mga tools na ginagamit, AI tools na ano yun, tawag dun?
Oo. Ano yun sa na ano kami dyan sa research kasi gumamit ako AI one time.
Ah, yun. Ayun.
Kasi kahit ako
Yung mga AI checker.
Ah, checker.
tinatamad na ako gumawa eh.
Oo.
Sabi, pagka-check sa akin, 70% daw AI.
<laughs>
Sabi ko, pero totoo naman yung RRL, sir. Totoo nga, pero yung paper nyo AI. So, nahuli ako dun.
Ah,
Ako pa leader nun. Ano, hiyang-hiya ako nun eh.
<laughs> okey.
Siyempre, mas gusto naman natin yung totoo, di ba?
Ano ba? Mm.
Eh, ikaw, pag,
Pero sa opinion ko kasi, na yung sa AI tools sa research, na sarili ko talagang gawa pero napagkamalang AI.
ay bakit?
Well, oo, downside.
Ayun, downside din yun ng AI.
Bakit? Ano nangyari?
Kasi ano, chinecheck kasi ng teacher namin na kung AI ba siya o hindi.
Mm.
So, bale, hindi ko siya in-AI pero ang resulta AI.
Ah, yung
Eh, paano mo pinatunayan na hindi? Kasi,
oh.
Hindi ko napaglaban kasi ano eh, mas nanalo yung checker niya kaysa sa
sayang yun. Na.
Ah.
ano namin. Bale, ni-revise na talaga namin.
Eh di ano nun, ang haba ng revision nyo nun.
Mahaba.
Ano yun, partner? Like, buong gabi nagpuyat ka, naubos mo yung pansit canton nyo sa bahay.
<laughs>
Alam mo, may pasok ka ng alas 12 pero gising ka pa ng alas 3. Tapos sasabihin lang sa'yo AI. Parang, ang sakit. Ang sakit.
Yeah, ano minsan, eh, parang masyado tayong nagre-rely 'no, sa AI.
Oo.
Sa checker din, hindi rin siya kasi ano, accurate, gano'n.
Ah, ay, hindi ba siya minsan accurate? Pag yung ano?
I mean ano siya, kasi 'pag masyadong perfect yung grammar mo, nade-detect niyang AI, gano'n siya.
Ah, like sabihin natin talagang maalam ka sa grammar. Pag na-detect niya na pa, ay parang perfect to.
Oo,
Grammar and nice.
ayun gano'n, gano'n. Kaya nga yung sa may pag ano, yung mga matalino, ginagawa nila, 'di ba AI ano siya, generated na research kunwari, may minamali lang sila onti, gano'n.
Mm. Mm. Ah, okay.
Ah, pinapalitan.
Oo.
Yung mga gawain niya. Para hindi maano na eh.
Ma-detect ng checker, gano'n.
Parang gawain mo yun dati, partner, ah.
Eh, hindi.
<laughs>
Ah, medyo, medyo.
<laughs> Kasi ano, pag sa research, ito naman, bibigat teacher dyan eh.
<laughs> Okay. Mm.
Naalala ko nung high school ako, yung ano ko, teacher ko doon, guys. Hindi pumapasok. Sabi lang sa amin, turo, turo ko sa experimental, experimental.
<laughs> Ah,
Yung mga ano, alam mo yung tawag doon, yung types of research.
Methods.
Methods.
Oo, methods pala, sorry. Tapos, sabi, hindi, nag-ano kami. Sabi na, papacheck kami ng paper.
Ah.
Aba, wala. 3 araw di pumasok.
<laughs>
Tapos nung pagpasok, guys, prepare for our defense.
Hala.
Ha?
<laughs>
Ah, okay.
Sabi ko, bakit may defense agad? Parang di kami nakapag-ready, partner.
Oo.
Talagang, kung ano yung nakita namin, binalandra lang namin dun. Nung araw na ng defense, lahat kami nasunog. Dahil niluto kami ng ano, mga teachers.
Ah, so parang hindi niya na ano, paano ba yun? Hindi kayo na-guide. Ganon.
Oo, walang guide talaga. Tapos sabi namin, nagreklamo na kami. Bakit ganito yung teacher? Bakit ganyan?
<chuckles>
Minsan yung iba, kinukulam na.
Ay, grabe naman.
Oo, grabe, grabe mga imahinasyon ng mga estudyante pag pagod.
<laughs>
Yung mga walang kain.
Ah, yeah. Legit yan. Legit.
Eh, ikaw ba part, ano, Jermaine, ano ba yung mga na-experience mo nung high school? Kasi, syempre, college, high school, ang laki ng pagkakaiba nila.
Mm.
Sa research ba?
Di, yung, ano mo, buong high school mo.
Ano, sa buong high school ko, ano, ang na-experience ko lang doon, puro gala. <laughs> Ganun.
Ay, grabe.
Ah,
<laughs> Kasi
<laughs>
sabi ko sa'yo, partner, eh, mapera to eh.
napakadami free time eh.
Ay.
Ay, hindi ah.
<laughs>
Parang feel ko nakakamuha to ng gusto niya eh.
Mga tropa, mga tropa, no?
Ah,
Oo, so ayun.
<laughs>
na, like, na-enjoy mo naman yung presence nila.
Mm. Na-enjoy naman.
Ah, gusto mo silang ano, yun, shoutout mo sila.
Mm. Shout out, shout out.
Ah, shout out sa mga kaibigan ko dyan.
<laughs> <laughs> Okay.
<laughs> Kaibigan, kaibigan na mayayaman din ba?
Wala. <laughs>
<laughs> Pero ano, so, ano tayo?
Ah, tara. Ano ba?
Simulan natin yung palaro natin. Gusto mo ba?
Mm.
Okay.
Kasi meron kaming hinanda na palaro eh, di ba partner?
Yeah. Ano ba yan?
Ano, ilan ba yung tanong natin doon? Ay, 10?
10. 10, 10.
10, oo, 10.
Wala.
Oo, 10.
So, handa ka na ba?
Wala.
Ano to? <laughs> Masasabi natin on the spot to eh.
<laughs> Oo.
Sige, sige.
Legit na on the spot.
So, aming tinatawag ang bowl ng katanungan.
Mm. Mm.
Yan. Thank you, Vincent. May kapangalan pa ako dito eh. So, i-ano lang natin ulit.
<laughs>
Ito yung mga tanong.
Mm.
At inahanda talaga namin to para kay Jermaine since matalino tong guest namin yun. Ano ba kayo?
Wala, hindi naman.
Legit, legit.
<laughs>
So, ayan. So, Jermaine, pwede na kayo, ano, mamimili na ba siya kagad, partner?
Uy, may ito.
Or i-scramble muna natin?
Sige, scramble muna natin.
Sige. <laughs> Parang ang ano lang, kinakaukaw lang natin kamay natin sa
Kinakabahan
<laughs> Okay, Jermaine.
tubig. Pero sige, sige. Oh, Jermaine, pwede ka nang bumunot ng isa.
Start na yan.
Sana madali.
<laughs>
Parang loto ah.
<laughs>
Ano ba yan?
Sige, Jermaine.
Pakita natin? Ay, hindi, basahin, basahin, basahin.
Ah, sa tingin mo ba malaking tulong sa atin ang teknolohiya sa pag-aaral natin bilang estudyante?
Uy, ano agad ah, mabigat agad ah.
Hmm.
Okay.
Ah,
So, anong sagot mo dyan? Or opinion mo lang?
Wait lang. Anong teknolohiya ba?
Oo nga, anong teknolohiya nga?
Papanong teknolohiya? Parang,
Siguro sa paggamit ng
siguro sa paggamit ng
ah,
gadgets.
cellphones,
Oo,
gadgets.
gano'n.
Okay.
gadgets.
So, sige, back to the question tayo. Ano nga?
Malaking natulong ng mga teknolohiya katulad ng mga cellphone lalo na ngayon sa panahon ngayon na mas umaasa na lang tayo sa paggamit ng cellphone.
Mm.
Na sa pag-aaral natin, yung mga face to face classes, yung mga gano'n.
Hmm.
Hmm?
Ano, accessible kasi siya agad.
Mm.
Oo, accessible siya.
Oo, legit.
Lalo na sa research, di ba? Kailangan mo ng laptop.
Hindi mo na kailangan mag-ano, pumunta dun sa bahay ng kaklase mo, pumunta sa school,
Ah,
<laughs> Ano,
gano'n.
pwedeng call na lang eh, no?
oo,
Call.
Pwede call na lang.
pwedeng call ka na lang. Actually, mas okay kung call na lang kasi nakakatipid pa sa pamasahe.
Pamasahe din.
Lalo na yung risk of ano, pag-uwi ng gabing-gabi na.
Ah, yeah.
Mm.
Oo.
Lalo na yung mga hindi pinapayagan.
Oo, lalo
Oo, lalo na yung mga hindi pinapayagan na
Mm.
strict yung mga parents.
ano, oo, yung konting ano, chat-chat na lang, asan ka na, ganyan.
Yes. Oo.
Although maganda yung ganun, kaso syempre kailangan mo pa rin yung ano sa edukasyon niyo yun.
Iba pa rin eh.
Oo.
Oo.
Ginagawa niyo para sa paper niyo yun eh.
Yeah.
So,
So,
Malaki.
sige, ano, sige partner, ikaw muna, opinion mo sa paggamit ng teknolohiya sa edukasyon.
Teknolohiya sa akin, sobrang laki talaga eh.
bilang
Sobrang laki ng tulong.
Talagang ano, massive impact sa atin, no?
Oo, legit. Parang ano siya, hulog ng langit.
<laughs> Galing. Kuha mo yun, partner. Kuha mo yun.
<laughs> Ganun eh. Eh, kayo, eh, ikaw, Vince.
Ako? Matagal na akong gumagamit ng gadgets since bata pa ako.
Ah,
Later on ko na lang siya nalaman na, ah, ito pala purpose nito, hindi games. Kasi ang ano ko lang dati talaga, games lang ako dyan.
ah, yeah.
Games, pictures, music. Pero hindi ko pa siya na-explore fully. Na-explore ko na siya, I think 16 years old ako. Kasi sabi ko, pwede palang gawin to sa cellphone na mag edit ka ng ganito, makakagawa ka ng research.
Mm.
Cellphone research ah.
Ah,
Isipin mo kung papel pa yung ginamit mo. 'Di ba?
ang hirap nun.
'Di ba sakit sa kamay, tas may revision pa.
Mahirap yun.
Yun, 'di ba? Para sa akin talaga ang laki ng tulong nito, lalo na yung tatay ko, tinuturuan ako na ganito sa technology, ganyan gawin mo.
Mm.
Oo, yung mga, lalo na sa laptop. Kasi ano, ma-share ko lang kasi binilan ako ng laptop ng tito ko para sa ano, pag-aaral ko.
Ah.
Eh, sabi ko, paano to? Hindi ako maalam masyado. Oh, com shop boys ako, pero alam mo yung hindi talaga fully na ano, marunong.
Mm.
Kaya sabi ko, paano to? Eh, ano, binigay na yun eh. Biyaya na eh, di ba?
Eh, oh, yun na yun eh.
Nagpasalamat na ako. Inaral ko siya. And sabi ko, wow, ito pala yung nagagawa sa atin ng technology. Ang laki ng tulong. Di na katulad dati na nahihirapan tayo.
Puro libro.
Yung mga ganun, parang best experience na rin kasi yun, di ba?
Mm. Pero at least, di ba?
Sige, next question tayo.
May ano ka, may alam ka na nun before pa.
Oo. Oo. Siguro kung nag-stay ako sa com shop ng matagal.
<laughs>
Sige, bunot ka ulit, partner.
<laughs> Next, next.
Ah, <chuckles>
Ano yan?
Parang yan sa mga sisiw eh, no?
Parang oo, ang kapal.
Parang kapal. <laughs>
Yun nga sabihin ko, ang kapal eh.
Sige, sige.
Ano yan?
Sa paggamit ba ng AI, naapektuhan ba nito ang critical thinking ng isang estudyante?
Oo, kakasabi lang natin kanina.
Ay, kanina.
<laughs>
<laughs> Pero yung point of view naman ni Jermaine.
Oh, sabihin natin yung point of view ni Jermaine. Oh.
Ah, ano kaya, Jermaine?
Yung point ng bayan.
<laughs>
<laughs> Sige, sige.
Ang ano, feel ko ano, hindi. Kasi ano, napaka-helpful kasi talaga ng AI, mga ganun.
AI.
Mm.
Kaya, yun.
<laughs> Yun lang talaga.
<laughs>
<laughs>
Mapaka-straightforward niya, partner. Parang ano, nauuhaw ka ba?
Oo. Ang tipid, no? Ang tipid.
<laughs> Ah, sige, ikaw, partner.
<laughs>
Anong opinion mo dyan?
Sa akin, critical thinking. Kasi convinced din ako sa sinabi mo.
Ay, yung sinabi ko na ano, na medyo nababawasan.
Oo, kanina. Nabawasan ako.
Nababawasan.
At yung dinagdag ko nga na parang mas nagiging tamad yung mga tao dahil sa AI na yan.
Hmm. Ah, ano,
Pero pero meron pwede rin ano makatulong sa atin yung ano AI tools na mapapadali yung work natin lalo na pag rush ganun.
Hmm, oo.
hindi kasi ano talaga, may part siya na nakakatulong, may part siya na hindi.
Yeah.
Yung nakakatulong is napapadali yung gawain natin, natatapos natin on time, napapasa natin. Huwag lang check ka ng teacher nyo kung AI.
Yun lang. Yun lang talaga.
Sa ano naman, sa other side, yung pag-iisip ng estudyante is parang nalilimitahan na lang. Hindi niya nila na-express yung ideas nila.
Hmm,
So para sa akin, 50-50 ako doon. Parang, oo, hindi ko ma-back up kasi wala pa ako nababasa studies about sa AI na nakaka-apekto ng critical thinking eh.
yeah.
So, opinion ko lang naman. Parang nakaka-apektuhan talaga siya ng, I won't say big time.
Mm.
So, ano ka, oo, yun.
So ayun,
Sige, next question tayo.
okay, next question.
Next na, next.
Ang kapal naman, sino ba nagsulat niyan?
<laughs>
<laughs> Maganda ba ang naidulot ng internet sa pag-aaral mo nung high school at ngayong nasa kolehiyo ka na?
Internet.
Ayun, ayun.
Hmm.
Hindi, ito, masasabi natin AI, pero internet.
Ano bang ginagawa sa internet? Ah, internet. Medyo malawak na.
Internet.
Hindi yung ano.
Ah, medyo malawak na.
Para sa akin ano, maganda yung nadulot sa akin ng paggamit ng internet kasi lalo na ano, sa school namin, 3 days lang pasok namin kasi since private siya.
Ah, okay.
Kaya ano, madalas kaming online class kasi may bagyo, mga gano'n.
Oo, yung last year.
Hmm, yeah. Yun din, yun din.
Oo.
Kaya, oo, napaka-helpful niya
Mas lalo na yung pandemic. Di ba?
Grabe yung pandemic, no?
talaga.
Ang tagal.
Dami nangyari.
<laughs> Ang tagal, grabe.
Alam mo yung natulog akong grade 7, pag gising ko grade 8 na ako.
<laughs>
Uy, parang nag-timelapse yung buhay ko.
Legit, legit.
Eh, ikaw ba, partner?
So,
Sa internet. Yung sa ano nga, online classes. Tapos yung mga ano, pagpapasa ng mga activities, assignments.
Oo, parang hindi ka na pupunta doon sa school, lalo na pandemic, di ba?
Oo.
Pag gano'n, parents lang ang pupunta.
'Pag modular ka, 'di ba?
Oo, modular ka.
Pero yun nga, may choice tayong maging ano, online class students. Gano'n. Tapos ano pa? Yun nga.
Yung sa ano, yung sinabi yung pagpapasa, mas madali siya.
Oo.
Mas madali.
Upload na lang eh. Isang click, isang click.
Oo. Ano yun? Picturean mo. Upload. Yun na yun. May grade ka na.
<laughs> Oo. Che-check na lang ng teacher eh.
Ako partner dati, isipin mo yung module ko dito sa San Jose, pero gumagawa ko, nasa Binangonan ako. Di na kailangan ng proof na asan ako gumagawa. Proof na ginawa ko lang, which is apaka-helpful ng internet kasi sisend ko na lang eh.
Oo. Oo.
Okay na to. Parang, no ano na. Parang wala na problema.
Mm.
Kasi okay na to, naipasa ko na siya, nakakapaglaro ako. Yun yung malaking tulong ng internet.
Legit.
Inuubos na natin. <laughs> So, ayun, naubos na nga natin yung bowl. Nagutom ako bigla, tignan ko yung bowl.
Okay, okay.
Thank you, Vincent. So,
Ay.
Ay,
ayun. Ay, ayun sila.
thank you.
Siguro naman, ready ka na sa last namin palaro. Ito, this will be so much fun talaga, partner.
Ay?
Okay.
Naglalaro ka ba ng ping-pong?
<laughs>
Oo. Nung bata ako.
Well, hindi tayo gagamit ng ano. Ano ba yung tawag doon, pre? Yung ano?
Yung paddle mismo.
Hindi tayo gagamit ng paddle.
Ah, oo. Yung ball lang. Ping pong ball.
Ball lang.
So, ready ka na ba?
Napanood ko yung sa Wowowee. Oo.
Ready ka na ba sa ano natin? Ano ba yung tinawag natin dun, partner? Lagi natin nakakalimutan.
Ping pong ed.
Oh, ping-pong ed talaga naisip natin yun.
<laughs> Ano ba yun? Ano ba tawag natin doon?
Yung ping-pong ed lang talaga. Minsan naisip ko, pong ed.
Pong ed.
Ping ed.
Ping ed. Pero hindi eh. Ano?
So,
Ano bang maganda mo?
Ano ba?
Ikaw ba? Ano gusto mo itawag?
hindi ko alam eh.
<laughs> Tinanong eh. Tinanong. Ano ba yun?
Ano, tawagin na lang natin ping-pong?
<laughs>
Di ba? Ang hirap kasi.
Oh, sige. Ano, start na ba natin?
Ano, maglaro na tayo ping-pong?
Ping pong?
O tara!
Tara.
Sige. Set up na.
Wait lang ah.
Welcome muli sa aming podcast kung saan ay tinatalakay namin ang iba't ibang issue dito sa ating bansa. Pero sa part na to, magpapalaro naman kami. Ito ang ping-pong game namin. Ang cool, no? <laughs> Pero sige, para naman maging masaya tong palaro na to, tatawag kami ng isa pang member sa aming production team. So, Sen, tara Sen! Tara! So, malapit to magbato eh.
Sir, kumusta?
Shout out may mama mo, masarap magluto ng carbonara.
Mama, kumusta ka dyan? Bye!
Parang di ka uuwi mamaya.
Shoutout sa'yo!
<laughs> Sige, so, ayan. So, Jeremy, pasok ka na. Sabi mga...
Hello.
Ito po ang ating dalawang contestants na maglalaro sa ating palaro na ping-pong game. So, ayan. Pwede na kayo magbato-bato pick dalawa para kung sino malalaman ng kulay.
Get ready for the next battle.
KO!
Color orange.
Orange.
Ah,
White ka daw, pre. Ano, goods ka doon?
It's lang.
Ready ka na ba? Ikaw, Jeremy, ready ka na?
Ready na.
Okay, so ano ko muna sa inyo yung rules ha, para walang magulo. Since namili na kayo ng color ng balls, <laughs> ping pong balls. Okay, sorry. Kung ilan ang masushoot nyo sa cups na balls, yun yung ilan na mababawas sa mga itatanong namin sa inyo. Okay, sabihin natin nakashoot ka, tatlo.
game. Game.
Galing mo naman.
<laughs>
Dalawa na lang ang itatanong namin sa'yo. Okay ba sa inyo yun?
Okay.
Naiintindihan nyo naman?
Okay.
Ready ready na kayo?
Ready, ready!
Okay, pwede na natin simulan ang ping pong game. Okay, so 15 seconds kayo each ha. Okay?
Game.
Okay, game. 3, 2, 1, go! <laughs> Ubus agad yung bola. Ah! Ay, <laughs> di pa umabot ng ano, 15 seconds, 6 seconds. Okay. So, ulit tayo. Vincent, ikaw naman. 15 seconds lang, pre. I-shoot mo na to.
Okay lang, pre.
Ang dami nyo itatanong dito, ah. Game. 3, 2, 1, go! Nice one. Ooh. Alright. Sabi sa inyo, magaling magbato to eh. Tapos na agad! 5 seconds. Medyo matagal-tagal sa'yo ah. So, tawag dito, nakailang shoot ka, Jermaine?
Wala.
Okay. Ikaw, Sen, nakailang shoot ka?
Nakadalawa.
Nakadalawa ka.
Opo.
So, paano ba yan? May tatanong kami sa'yo ah.
Hmm.
Okay, nabawas agad sa'yo. Kunin lang namin yung tanong. Alright. Mamimili lang ako dito ah. Oh. Isa lang muna. Oh, sige. Anong masasabi mo dyan, Vincent? Ano yung tanong sa'yo?
Manila paper or PowerPoint?
Ah, sige.
Para sa akin, Manila paper.
Bakit?
Mas naiintindihan ko kasi itong pag sa Manila paper eh, kasi mapasok mo dito lahat ng opinion mo, tapos madali mo siya ipapaliwanag, imbis na basahin lang.
Sa bagay. Totoo naman kasi. Sige. Next question tayo. Ikaw naman?
Libro or MacBook?
Ay, mamahalin, be! Sige.
Para sa akin ngayon, libro. Kasi wala pa akong budget pambili ng MacBook.
<laughs> Ayos ka. Sige, pwede yun, pwede yun. Okay. Last question.
Online class or face-to-face?
Ayan. Sige, anong maisasagot mo dyan?
Dito, face-to-face to matic kasi mas madaling maintindihan yung mga lessons kasi magkaharap kayo ng teacher niya eh. Ganun po.
So, mas madali para sa iyo yun. Mas gusto nyo. Okay, thank you sa pag-participate, Vincent. Sige, magbaboy ka naman sa mama mo.
Sige, mama, antayin mo ako sa bahay.
<laughs> Alright.
Salamat po!
Thank you, Vincent. Thank you, Vincent. Okay, next naman natin si Ate Jermaine. Nakailang shoot ka ulit, be?
Wala.
Okay, so limang tanong agad sa kanya. Okay, so bibigyan na kita ng privilege na ikaw na lang pumili. Alright, ano ang first question natin?
Katulad nga nung unang question ni Vincent, Manila paper o PPT?
Okay.
Ang mas pipiliin ko is PPT kasi mas ma ano niyo yung ma-organize yung mga katulad din naman sa Manila paper na-organize pero mas mapapadali kasi sa PPT kasi typings lang, hindi na kailangan pang isulat.
Ah, okay. Maganda yung sagot, ah. So, isa pa.
Libro o MacBook? Para sa akin, ano, MacBook kasi mas mapapadali yung wala man akong pambili pero mas mapapadali kasi dun yung pagre-research kaysa sa libro na hahanapin mo pa yung mga
Pakiramdam ko, talaga mapera to.
hindi.
<laughs> So, okay. So, next question.
Okay. Laptop o cellphone?
Ayan. Ayan, ah.
Siyempre mas pipiliin ko yung cellphone kasi yun yung mas madaling magamit, mas nakakaano siya. Pero pwede rin naman sa laptop kasi mas madaming access doon.
Ah, okay. So, last question.
Google or library?
Ayan, ito. Ito yung magandang tanong dyan. Google or library? Nakaraan o ngayon?
Ano, para sa akin, ano, mas mapapadali kasi sa Google kasi madalang na lang kasi yung mga library ngayon, lalo na dito sa lugar namin, wala masyadong library, wala talagang library. Kaya ano, mas pipiliin ko Google kasi mas madaling ma-access tsaka madaling makapag-search doon kaysa pupunta ka pa ng library kaysa para maghanap ng mga topics ganun.
Okay. So, alright. At doon nagtatapos ang ating palaro. So, babalikan namin kayo dahil kami ay tapos na.
Alright, partner. Natapos na ang ating ping-pong game na sobrang intense.
Oh, parang pinaghandaan talaga ng production team yung game na yun.
Oo, eh, nahugot.
Ping pong game.
<laughs>
<laughs> Ano? Hindi, pero shoutout sa production team namin, this one.
Mm.
So, yan, Jermaine, ano yung mga naramdaman mo or naranasan mo? Or ano yung pakiramdam mo <laughs> after ng palaro namin yun?
Mm. Mhm.
Ano, napagod ako.
<laughs> Bakit sa
<laughs>
Grabe.
magbabato?
Inaantok na ako dun, ah.
Grabe.
Walang na-shoot eh, no?
Oo, wala na-shoot eh.
<laughs>
So, ayun, ano, madami akong natutunan ngayon, lalo na sa education technology, gano'n.
Ayan yung mga AI
Yun talaga kasi yung ano
AI tools, yung
tools. O,
natin, no?
mga gano'n.
yung kanina yung pinag-uusapan natin about sa research.
Oo.
Ayan.
Intro pa lang. Oo.
So, ano yung masasabi mo para sa mga viewers natin?
Oo.
Isa lang masasabi ko sa mga viewers natin ngayon na education is the most powerful weapon we can use to change the world.
Ayun, grabe.
Oh, grabe. Oh.
English ah.
Grabe yung hugot English, ano?
<laughs> Grabe.
So, ayun nga, partner. Thank you, Jermaine, sa magdala sa aming podcast.
Mm.
Kasi, ang grabe naman itong guest natin.
Yes, grabe naman ang guest.
Sana makasama ka pa namin ulit, sa next invitation.
Next episode. Ah, next episode.
Oh, <laughs> next
Oh, next episode sana.
May balak, may balak.
episode.
So, ayun, maraming salamat po sa aming viewers.
<laughs> Yes.
At tatapusin na po namin ang video. Ako po ang inyong host, si Vincent.
At ako naman si Piolo. Ito ang
At ito ang Point of
PO.
Bayan.
Bayan. Bye-bye!